Accomplishment and satisfaction. Hindi lang pera ang buhay. Number one, naghahanap buhay ka para ka kumita, pero hindi lang naman yun ah. Sa hanap buhay mo, pwede kang magkaroon ng halaga. Nagkakaroon ka ng meaning and substance. Nagkakaroon ka ng identity and role and function. In fact, sabi nga nila, according to sociological studies, ang mga Japanese measure their value by the kind of work they do. Which is an extreme. Kaya iba, pag nawawala ng trabaho, nagpapakamatay. Kasi parang nawalan sila ng identity, nawalan ng kahulugan. So kung nananahi ka, huwag mo lang sabing tahi ka lang ng tahi. A-appreciate mo yung tahi mo dahil sa tinatahi mo, may naisusuot yung iba. Dapat nakikita mo yun para meron kang source of meaning, source of substance. Artists, artisans, craftsmen, factory workers, assembly line workers, lahat ng mga yan, meron tayong input sa pag-produce ng isang bagay. At nagkakaroon ka ng halaga. Kaya nga, kuminsan, nalilito tayo. Akala natin, yung trabaho natin, yung title natin, yun tayo. Because a lot of it is also true na yun ang definition ng kung sino tayo sa sandaling yun. But find happiness in that. Kung kailangan mo magtrabaho, kahit hindi mo gusto yung trabaho, kailangan mo pa rin gawin, edi gustuhin mo na para masaya ka. Kung ano man yung ginagawa mo, hindi mo man yun ang balak na gawin buong buhay, pero habang kaharap mo ngayon, harapin mong mabuti, gawin mong mabuti, do it because it is good to have work. Find satisfaction in the motion, in the process. Kung nananahi ka, nagpipinta ka, nagwe-welding ka, nag-oopera ka ng mga pasyente, may ginagawa ka, nagkukulay ka ng buhok, find satisfaction in the very act of doing your job. And in fact, when you find a lot of satisfaction and even enjoyment to the point that it becomes almost like play, can you imagine being paid for playing? Kaya nga yung mga talagang nalagay na sa mga tamang lugar nilang trabaho, tapos binabayaran pa sila, napakapalad. Because there are things that you will do without pay, you will even pay to do it. Marami yung mga creative people ganyan. Sasali sila sa mga music band, sa mga dance troupe, sasali sila sa mga kung ano-anong grupo na halos wala naman silang kinikita, abonado pa sila, makasayaw lang. Pero dahil masaya ang ginagawa nila. Tatandaan natin ito mga kapatid, bring your satisfaction a notch higher than financial satisfaction. Kaya nga sabi nila, may dalawa daw klase ng tao. Merong naghahalo ng mga bato-bato, semento, tinatanong sa kanya, anong ginagawa mo? Eto, naghahalo ng bato. Yun naman isang tao, the same job, tinanong, anong ginagawa mo? Sabi niya, katulong akong gumagawa ng monumento.
O katulong akong gumagawa ng magandang building. Nasa attitude mo yun eh, kung paano mo ma-enjoy yung ginagawa mo. Do not be disjointed. Do not think only of that little piece of thing you're doing, but think of the big thing of which you are a part. So find satisfaction in the motion. Find satisfaction in the fruits. Yung talagang bayad, yung sweldo, yung komisyon mo, o yung puri ng mga tao, yung paghanga nila sa'yo, o yung pagpapahalaga sa'yo dahil maganda yung trabaho mo. Ecclesiastes nine ten, whatever your hands finds to do, do it with all your might. For in the grave where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. Ano man daw ang ginagawa mo ngayon, ibuhos mo na lahat ang kaya mo, pagandahin mo, give your best, kasi pagka namatay ka na, wala ka nang gagawin. Eh, ang tagal-tagal mong patay. So habang may ginagawa ka, magpasalamat ka at may ginagawa ka. Do, give, and produce your best. Whatever it is. And do not behave as a star when you become successful or fruitful. Yan ang problema ng mga nagtatrabahong naging matagumpay, mabunga, sumikat, tumaas ang ranggo. Do not be absent just because you could. Hindi ko mataas na yung ranggo mo, late ka nang darating at pa-star ka na. Ibig sabihin nun, hindi mo minamahal yung trabaho mo. Isipin mo, nagpakadalubhasa ka, nagpakahirap, nag-aral, nag-train, kung ano nang ginawa mo para mataas yung posisyon. At pag mataas ka na, ilalabas mo lahat yung mga arte mo at mga bisyo ng mga pa-late-late ka, pa-absent-absent, pa-importante, pabaya. This is one major cause of downfall of many movie stars. Rock stars, artists, professionals. Hirap na hirap magpa-extra-extra, makilala, at pagkakilala na, pagka siya na yung bida sa pelikula, wala sa mood. Hindi magsushoot. Dalawang araw na walang trabaho yung mga extra dahil wala sa mood yung star. Nagpakahirap ka magpakastar at nung star ka na, sisirain mo yung trabaho mo. And we are surrounded by many people na ganyan ang nangyari sa buhay nila. Many achievers just become complacent. Kaya kung minsan yung mga artists, mga, mga painters, hindi sila natutuwa doon sa kapwa nila artist na sobrang sumikat doing a certain style or a certain genre of work na na-commercialize na kasi mabili. Maraming bumibili ng mga babaeng korteng tatsulok ang ulo, halimbawa. So si artist na umimbento ng tatsulok na ulo, lahat na ng ginagawa niya tatsulok na ulo kasi mabenta. Ayaw ng ibang fellow artist nun, sabi nila, hindi na siya nag-grow.
Pinagkaperahan na lang niya yung tatsulok na ulo na yan, hindi na siya nag-grow to a higher, uh, artistry. Ibig sabihin, the artist had become complacent, commercialized, and therefore the artist prostituted his art. So dapat nag-grow ka. Singer ka, dapat dumadami ang alam mong kanta, nag-i-improve yung range mo, mas gumaganda yung rendition. Hindi yung singer ka na tapos ngayon sintonado ka pa, hindi mo pa sa ulo dahil lasing ka kagabi, bangag ka, hindi ka na ngayon makakanta sa concert mo. Mamaya nilalangaw ka na, you destroy yourself. Many people are like that. They become popular, they become rich, and they're able to afford drugs and alcohol and all kinds of vices, and then they begin to self-destruct. Kung binibigyan ka ng propesyon mo ng kahit konti man lang dangal, nagkakaroon ng recognition, pinagkakakitaan mo, lalo lumalaki yon, lalo mong mahalin ang trabaho mo. Hindi panahon para ilabas yung arte. Pagka yung kumpanya lumalaki, lalo mong mahalin, hindi hingi ka na ng hingi ng kung ano-ano mga, uh, uh, impossible demands. To the point na magwiwelga na kayo, nagsara na yung kumpanya, lahat kayo nawalan. Kailangan minamahal mo yan. Kahit hindi ikaw may-ari ng kumpanya, dahil doon ka nabubuhay, doon ka nagtatrabaho, doon ka kumukuha ng kinakain mo at ipinapakain sa mga mahal mo sa buhay, may malasakit ka. Tumutulo yung gripo, isasara mo, o kung ayaw niyang sumara, tatawagin mo yung tubero, hindi hahayaan mo lang, total, hindi naman ikaw magbabayad. Siyempre, habang nagkakagastos yung kumpanya, lumiliit at lumiliit ang tubo, lumiliit din ang bonus mo at the end of the year. May kinalaman sa buhay mo yon. Mga nasasayang na kuryente, nasasayang na supplies. Kailangan mahalin mo kasi doon ka kumukuha na ikakabuhay.